Hindi ko tanong to eh. Sige.
O, tuway gaw.
Assalamualaikum ya Sheikh na.
Waalaikumsalam wabarakatuh.
Ah, uh, Sheikh, may katanungan ako. Ang tanong na to hindi sa akin. Tinanong sa akin, kaya lang hindi sapat yung aking kaalaman na tugunan ko ang kanyang katanungan.
Okay.
Di ba mainam sa sabi nila sa Quran, Faisalu ala dhikru in, in kuntum la ta'lamun.
Pasalu.
Sabi niya na kung kaya, kung meron kayong hindi nalalaman, itanong nyo sa mas nakakaalam na pinagkalooban ng kaalaman. Eh, hindi ko alam, ikaw, Sheikh, ang aming inaasahan. Na ba, matugunan itong aming katanungan.
Sana.
Tanong ng ating kapatid. Di ba ngayon, yung ang hadith na tapos na yung Ramadan, meron tayong six days Shawwal?
Okay. Six days Shawwal.
No, okay. Paano to sabi niya? Kasi nga, meron siyang sampung araw na hindi, hindi siya nakapagawin ng sampung araw. Pwede niya raw gawin yung isang gawain na dalawang layo niya. Halimbawa, itong Shawwal, di ba? Yung, yung kanyang niya, isasagawa niya mo isang araw, halimbawa, six days, no? Pwede niya bang isabay yung pidya, kabayaran dun sa hindi niya napag, ano, hindi niya nakuha niyo, yung hindi niya napag-anuhan.
Good question. Okay.
Kumbaga, isang gawain, dalawang layunin. Yung niyat niya, mag-aayuno siya ng Shawwal at isang pambayad sa kanyang hindi napag-ayanuhan.
Dalawang layo.
O, malinaw pa ba?
Masya Allah. Ganda ng katanungan.
O, sige, sige, inshallah.
So, bismillah, wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Actually, ang katanungan na yan ay nagkaroon ng iba't ibang paliwanag yung mga ulama, yung mga scholar natin, even the contemporary scholars. May mga nagsabi na ito, may mga nagsabi na ito. At isa sa mga opinion nila na walang problema na i-combine ang tinatawag na intention. Yan ang isa sa mga opinion na, okay, walang problema na i-combine ang layunin sa bagay na yaon na ibig sabihin mag-ayuno siya ng para sa pambayad, at the same time yung kanyang layunin mag-ayuno para sa Salatul Shawwal.
Mashallah. Suna.
But another opinion na kung saan ito yung aking pinapaboran personally.
Okay.
Yung opinion na kung saan hindi pwedeng i-combine ang dalawang layunin ng wajib at saka ng sunnah. Okay? Hindi pwede. Dahil magkaiba yung manzila, magkaiba yung tinatawag na estado ng tinatawag na wajib sa estado ng tinatawag na sunnah. Na kung kaya magkahiwalay sila, mga kapatid sa pantay. For example, uh, analogy speaking, for example, magsasagawa ka ng, sabihin natin, ng, ng, uh, ng Hajj. Okay? O magsasagawa, magsasagawa ka ng, uh, uh, sabihin natin, pagdarasal. Halimbawa, pwede bang i-combine yung Salatul Maghrib kasama ng sunnah? Hindi mo pwedeng gawin yon. Di ba? Na i-combine mo yung obligadong intention sa tinatawag na ano, fard sa tinatawag na sunnah.
Oo. Ah, yung five. Okay.
Di ba? Maging sa Isha o ano man, Fajar o ano pa man. Hindi mo pwedeng i-combine. Magkahiwalay yung sabihin natin na uh, intention ng wajib at intention ng tinatawag na sabihin natin sunnah.
Tama.
Binana ala dhalik, dahil sa salam innamal a'malu binniyat. Lahat ng uh, gawain ng isang tao ay nakabatay sa intention ng tao. Okay? Intention ng tao. So dapat tukoy yung intention sa bawat gawain natin pagsamba. Ito ay para sa obligado, ito ay para tinatawag na sunnah. Pero doon sa parehong sunnah, pareho silang tinatawag na sunnah, pwedeng i-combine yun, yung layunin.
Ah.
Just like dahil halimbawa, sunnah ng sa pagdarasal na sunnah, halimbawa, uh, masjid, uh, uh, masjid, uh, title masjid, the same time magsusunnah ka para sa wudu, okay, o the same time para sa tinatawag na uh, nawafil o sabihin natin rawatib.
Kaya tol.
Oo.
Okay? So walang problema. Kapag kaya pareho silang sunnah.
Ah, okay.
Okay? Pareho silang nasa parehong estado. Pero once nakapa ang isa ay mas nakakaangat kaysa doon sa isa, okay, according sa opinion ng mga scholar na ito ay hindi pwedeng pag-i-combine. Kaya naman, kinakailangan muna, speaking to sabihin natin na yung Shawwal, kinakailangan muna isa sa ulo, okay, isa katuparan yung pag-aayuno, okay, yung wajib na pag-aayuno, bayaran niya muna yon sa kanya, iyan no, isa katuparan ng sunnah. Dahil ang sabi salam, man, man sama Ramadan, no? Man sama Ramadan, sino man nag-aayuno sa buwan ng Ramadan, ibig sabihin buwan ng Ramadan entirely, kompleto, okay?
Kompleto, kompleto. Ah, okay, okay.
Thumma tabasata min ayamin ayamin min min Shawwal, pagkaan na masama dahar. Ibig sabihin, at pagkatapos ay sinundan ito ng anim na araw, ay para sa nag-aayuno ng entire year.
Yung isang taon.
Okay, so kailangan munang kumpletuhin niya yung tinatawag na bayaran niya muna kung mayroong mga pagkukulang, kung mayroong uh, sabihin natin dapat bayaran para sa mga obligadong pag-ayuno.
Okay.
Then after that, sa kanya, sabihin natin ay sa katuparan ng sunnah ng Shawwal. So yun yung opinion na aking sinusunod. But of course, hindi natin sinasabi na mali yung iba kasi may mga scholar din na nagsasabi na walang problema sa bagay na ito.
Mashallah, mashallah.
Pero mas malapit at mas matimbang sa akin yung pangalawang opinion.
Ah, mashallah.
Allahu a'lam.
May, may, may follow-up.